Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyo, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga... Siyempre po, huwag natin kalimutan ko suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po, ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. At uh, sa ngayon po, patuloy po tayo naghahanap po ng mga matutulungan at uh, yung mga hinanap po natin, yung mga wala na pong mga uh, kakayanan na maghanap buhay at uh, wala na mga sumusuporta sa kanil-kanilang mga uh, buhay. Ayan po mga kalingap, at sa ngayon po meron po tayong meron pong inirefer sa atin, ano, pupuntahan ho natin at sabi po ay kakaiba po itong kwento na ating matutunghayan sa ngayon dahil ang uh, ito po ay uh, galing na raw ho ito sa hospital. Uh, pina-check up na ho nila kung saan saan na dinala at uh, sabi daw po ay wala naman daw hong nakikitang sakit na sa kanyang katawan at uh, inuwi ho sa kanilang bahay at uh, dinala na rin ho sa mga albularyo at uh, sinabi nga ho ng mga albularyo daw po ano, at ito po ay kwento ng mga nag, ng kanyang magulang na sabi po ang uh, ito daw pong uh, bata na ito ay meron daw pong sumap na, nasa kanyang katawan na isang kaluluwa. Naniniwala ba ho ba kayo doon? At uh, kung hindi ho kayo naniniwala, ay panoorin na lang ho natin kung ano po yung kanyang hitsura. Ano po mga kalingap. So kakaiba po itong ating uh, matutunghayan ngayon. Sana po uh, samahan niyo ho ako at uh, pupuntahan ho natin. Ayan po mga kalingap.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan. Ayan ho mga kalingap, uh, nandito po tayo ngayon at uh, siya po ang ating sinasabi na inirefer lang po sa atin. At uh, Ning, anong pangalan mo, Ning?
Melinda Umaga.
Melinda.
Umaga.
Mm, Melinda Umaga. Ning, matanong ko lang ilang edad mo na?
forty-three.
forty-three ka na at uh, may asawa ka?
Mm.
Mm.
Ayan po mga kalingap, kung makita mo ang kanyang hitsura, ay dati po ay hindi naman siya ganyan. Ah, pwede ko ba matanong, ano yung nararamdaman mo sa ngayon?
Half day po yung sikmura ko.
Mahapdi ang sikmura nyo. Pero kumakain ka naman.
Paunti-unti lang po.
Pero kuma nagkuhan ka na ba? Ah, dinala ka na sa doktor?
Hmm.
O ano sabi ng doktor sa'yo?
In-examine naman ako kaya lang may mga, mga negative naman.
M- mga neg- negative. Sandali. Ah. Ano yung uh, mga negative na sinasabi mo?
Yung to the echo, yung ultrasound, yung x-ray.
O tapos uh, wala walang nagawa ang mga doktor. Wala. Ilang doktor yung pumunta pinuntahan na ninyo?
Apat.
Apat na dito sa Daet. Ang uh, ka, ni, gan,
Mm. Mm. Mm.
so ngayon, ano yung nararamdaman mo ngayon?
Mm. Mm.
Ayan ho mga kalingap, talaga pong kuan po ano. Alam kong meron si meron po itong meron na po siyang uh, nararamdaman sa kanyang katawan. Ah, uh, alam mo, kailangan ito madala na kung saan. Kailangan madala ito kung saan na kuan.
Albularyo.
O hindi pwede yung nasusuka na siya eh.
Masuka yan. Bilhin nila kayo bagang algom. Nila ko man algom sa pagkakan namin.
Ayan ang mga kalingap. Nakakakuan naman po. At uh, it, ito pong kanyang ina ay uh, willing naman po siya na mag uh, kasi po ang trabaho niya ay nagtitinda lang po ng kuan ano ng isda yung kanyang ina. So siya po ay nandito sa kanyang bahay at nag-iisa po siyang anak. Kaya nandito po siya dito sa kanyang ina.
Ngayon mga kalingap, kung sino man po yung gusto na, kung meron pong alam kayo na tulad nga nito, na ang sabi nga po ng ina, sabi po ng mga nagkuwan ay meron daw pong isang kaluluwa sa kanyang uh, katawan. At yun po ay parang, kung sa kwan, parang hindi po ako naniniwala, ano? Dahil hindi po, kakaiba po ang kanya, ang nakikita ko sa kanya. Dahil, uh, pero po, uh, ano po ang masasabi niyo mga kalingap? Sa lahat po ng mga viewers natin, ano po ang masasabi ninyo? Kasi galing na po siya sa doktor at uh, sabi daw po ay uh, wala naman daw mga, mga negative naman daw po yung kanyang uh, nararamdaman. Inex, uh, ano, hindi ko po alam kung anong ginawa na sa kanya. At ito po ay nilapit lang sa atin, ano po. Sa lahat po ng mga gustong uh, tumulong dito po, ano, uh, paki-share na lang po itong ating video. Baka po merong nakakaalam dyan na sa mga ganitong mga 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 ibig kong sabihin, ganitong mga klaseng sakit, ano po, baka meron po kayong maitulong para sa kanya. Dahil sabi nga po eh, nawalan, pinakuha na po ng doktor, negative naman daw po. So ngayon po ang nagkukun tayo, uh, kung saan po yung pwedeng dalhin si ito po si Melinda, ano, sa napagamutan. Sana po marami naman pong manood dito at uh, paki-share po itong video natin para malaman lang po natin kung saan po uh, natin pwedeng dalhin ito si Melinda. Pagdasal na lang po natin siya sa lahat ng mga nanonood po sa atin. Sana po ipagdasal natin ang kanyang kalagayan na sana po ay makaligtas naman siya sa kanyang karamdaman sa ngayon. Ning anong nararamdaman mo ngayon?
Mahapdi nga po.
Simula noon, ganyan na ang nararamdaman mo palagi, mahapdi na talaga yung, yung mahapdi palagi yung katawan mo. Mm. Ilang, ilang kwa na yan? Ilang, ibig sabihin, ilang araw na yan o ilang linggo na? Ning, upo ka na lang doon.
Natigas ito.
Tumitigas ang kwan mo kapag nakakainom ka ng gamot.
Hmm.
Pero yung gamot na iniinom mo, saan galing?
Sa ospital.
Sa ospital din. Anong ospital ba yung pinuntahan mo?
Local hospital.
Yun, ilang araw ka doon?
Five days.
Five days ka doon. Wala naman nangyari.
Wala na.
So ning anong anong pakiramdam mo sa ngayon? Hindi lang bukod sa tiyan na tumat, nagdudum, dumudumi ka naman ng ayos.
Unti-unti lang.
Pero nakakadumi ka naman. Ayun. So ibig mong sabihin, ah, nakakadumi ka naman sa lahat. Ang may nararamdaman ka lang na yung tiyan mo. Ano yung ano yung pagkaka ah, ramdam ng tiyan mo?
Parang pag ano, pag nag-inom ako ng gamot, parang yung ginaganon yung bituka ko, masakit.
Ayun, parang pero na, sino ning ang nagsabi na sino yung nagsabi na merong kaluluwa sa iyong katawan? Ano ning sino ning nagsabi na gano'n na merong kaluluwa sa iyong katawan?
Hindi ba di yung albularyo na pinunta namin sa ano, Talubatig, ang sabi, magsuob sa akin.
Mm.
Meron daw hindi kami nakikita dito.
Ah, dito
Saka naanuhan daw ako. Nagalawan.
na nagalawan ka. Sino yung nagsabi na yung merong kaluluwa sa iyong katawan?
Yun kasi palagi nababanggit ni nanay dito.
Sino?
Si, yung palagi kasi ang nababanggit ni nanay.
Na may na may kaluluwa sa katawan mo.
Nag-alay nga kami kagabi.
Mm. Anong inalay ninyo?
Naglagay kami ng prutas tsaka yung karning ano, manok.
Mm. Tapos,
Nag-alay din ng dasal.
mm. Pero ano ning sa pakiramdam mo yung, yung paa mo, hindi naman na namamanas pa rin ano?
Tumawag na si Janice kanina. Na,
Pero dati maliit ka ano, hindi ka ganyan na hindi ka naman mataba ano. Ngayon na. Ayan po mga kalingap, sa lahat na nakakanood sa nakakapanood dito sa ating video. Ito po ay kakaibang uh, sa mga nakuha kong eh, binibidyo po ano simula noon. Ito po ay kakaiba dahil ito po ay uh, dinala na sa ospital at sabi nga po ay wala naman daw pong sakit at uh, negative daw po ang kan sa lahat ng kanyang katawan. Pati yung bato mo ba tiningnan lahat?
hmm.
Tiningnan lahat, wala naman. Buong katawan, negative ka naman.
Hmm.
Yun, ayun ang mga kalingap na kikita nyo.
Hindi nila matukoy kung ano yung problema sa akin.
Hmm. Ayan po mga kalingap at Narinig nyo nga ho na wala naman daw. Sa palagay nyo, uh, totoo ba yung kasabihan na meron ngang nan, nakatira sa kanyang katawan? Papan, ano po yung masasabi ninyo mga kalingap sa ngayon? Gusto nating matulungan ito po si Melinda sa kanyang karamdaman. At uh, yung mga gustong tumulong para sa kanya ay nasa sa inyo na ho yun ha. At kung uh, gusto ninyong tumulong sa kanya, pwede nyo hong gamitin ang aking GCash na may number po na zero nine six six four zero eight nine two zero six. Nay, nasaan yung asawa? May, may asawa ka?
Oo, nagtitinda ng isda.
Ay, nagtitinda rin din. So, ning, wala kayong bahay. Ano, talagang wala kayong bahay. Nakikitira lang kayo dito.
Nagtitira lang.
Ayan. Ayan po mga kalingap. Kaya po, uh, kung gusto niyo magtumulong sa kanya, nakita niyo ang kanyang uh, mata at hindi naman po siya ganyan dati. Meron ka ba ning na yung picture simulat noong uh, hindi ka pa ganyan?
Ano ba? Yung ganyan lang meron ko, maditang ako.
Mm. Uh, sige, wag na. Eh, koko na lang natin. Meron ka sa Facebook na yung mga uh, kwan pa.
Yung
Mm. O, sige, titingnan ko na lang. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ang ating video para sa kanya. At uh, hayaan mo po na uh, susubaybayan po natin itong uh, kanyang nararamdaman. At uh, ning, uh, mayroon akong <clears throat> sandali. Kailangan na tibayan mo yung loob mo ha. Kayang-kaya mo yan. At kung uh, sabi nga na yun man lang na nagalawan ka, yun bang sabi nila? Hindi natin alam kung ano po yung, sa lahat ng mga nanonood, ano po, hindi po natin alam kung ano yung talagang nasa kanya, ano po, kung nagalawan siya o sabi nga ho nung kanyang ina ay may kaluluwa raw ho sa kanyang uh, katawan. At uh, pwede ho nating ma-interview po yung kanyang ina. Uh, ayan po mga kalingap, siya po ang kanyang ina na nag, sinasabi niya po na meron daw kaluluwa na nakatira sa kanyang anak. Tanungin ho natin kung gaano ho katotoo yung sinasabi. Paano ho niyo nalaman na meron siyang uh, kaluluwa sa kanyang anak?
Ay, marami na hong ulit na nangyari yan. Marami na hong beses, nananakit na po nga ng tao. May natutulog po dito sa amin. Sinasan, sinasaktan po niya.
Hindi ko na nga po alam kung anong aking gagawin. May nakiusap na po ako sa kanya, tigi, ti, ano, tigilan naman yan niya. Para po pagalingin na niya, umalis na siya sa anak ko kasi po hindi naman siya umalis dito. Nagpaano na nga po ako sa ano, sa yung pari. Pinano ko na po itong bahay. Yung pamangkin po ng asawa ko, sina, sinampal. Sinampal po ng kaluluwang yan. Hindi naman po niya nakita kung sino daw sumampal sa kanya. Ikalawa po yung kapitbahay namin. Hindi nga po naniniwala. Kaya lang, minsan po nakikipanood siya ng yung ano, yung ano na ngayon sa T V. Nakikipanood po sila kung talaga ano daw katotoo na meron nga. Ngayon po, sabi niya, bakit Ate Bilin bukas yung rep mo? Sabi ko, hindi naman yung nakasaksak. Umuusok-usok pa nga po. Alam po ninyo nangyari, tumakbo yung mag-asawa. Ay, hindi na kami babalik sa inyo, Ate Bilin. Totoo pala yung sabi mo na meron sa inyong multo. Oh, yun po. Kaya maging po ang mga pamangkin ng asawa ko, hindi po nandito na ano dahil po takot na po sila. Di naman makita. Yan po.
At uh, sino po ang nagsabi sa inyo na meron nga ng kaluluwa sa kanya? Dinala niyo na ho po siya sa albularyo?
Ay lahat pong albularyo, yan po ang sinasabi eh.
Paano po yung pagkakasabi ng albularyo?
Ay, la, ay mayroong nag-aano dyan sa anak mong ano, na ano ng taong di nakikita. Hindi naman kapareho natin yung taong yung espiritu nga po ang umaano sa kanya. Nag-alay na nga po ako pero hindi naman nasunod. Hindi naman, hindi na naman mapakiusapan.
Meron ho ba kayong nalaman o nasa isip man lang na uh, sinong espiritu o halimbawa sino man pong espiritu yung nasa kanyang uh, nasa yung anak ngayon?
Ay dati na po yung naka ano pa dito, mga una pa lang dito eh, bagong ano pa lang po kami eh, meron na mga usap-usapan na ganyan sa inanuhan ninyo. Doon po sa naanuhan namin kasilyasan kasi merong nakatira. Dati po malaking puno yun. Ngayon, na, na, na ano na, na ano na yun, pinutol na po. Ginawa namin anuhan yung kasilyasan. Oh.
So, ibig nyo sabihin, siya po ay nagalawan, ibig sabihin yung na,
Lahat po ng kasama ko dito, nagagalawan. Gawa po niya ng taong niya na hindi nakikita lahat po. Yung, yung pong dalawang kasama ko, yung pong manugang ko at saka yung asawa ko ay ano, ganyan din po, sinaktan din po niya. Nagkapapagamot po siya sa albularyo.
ibig nyo sabihin ang nararamdaman ng iyong anak ay medyo matagal na?
Ay, mahigit na pong isang buwan.
Higit na isang buwan. Dati ho, hindi ganyan ang kat- kanyang katawan.
Hindi.
Bigla na lang lumubo siya.
Mm.
Ibig sabihin naman na siya.
Namanas po siya. Pero ganyan pabalik-balik lang po ang ano niya.
Okay.
Maano na naman po yung mata niya. Maano naman oh. Maga na naman po. Tsaka lumalaki po yung tiyan niya. Ayos.
Okay. Iyon nga ning ano, nakausap natin yung uh, yung ina. So, ano, sa pagkakaintindi ko, hindi hindi naman hindi naman na uh, kaluluwa yung naka nandyan sa yung kwan, o baka yung na, naka sakit ka lang nang hindi natin nakikita.
Mangingi. Ma'am.
Ano, uh, hindi naman siguro kaluluwa. Uh, at uh, yun ay haka-haka lang ng iyong ina na ganun ang nangyari. At naning may tanong ko lang, kasi sabi ng ina mo ay nananakit ka raw kapag uh, na, nananakit ka ba kapag halimbawa, al- alam mo ba yon na nananakit ka raw? Sabi ng ina mo may nahampas daw siya na hindi ba ikaw yon o hindi ikaw yon? Mm. Ayun. So ayan po mga kalingap, ano, sa lahat ng mga viewers natin sa ngayon, at napanood naman ninyo at nakita kung ano po yung uh, mga sinasabi po dito, ano. At kung meron naman po kayo na nalalaman or uh, yung nakakaalam tungkol po dito sa sakit ni Melinda, pwede naman ho kayo mag-comment dito sa aking channel para mara- malaman po natin kung saan po natin dadalhin si ito si Melinda, para tulong na lang po natin, tulungan po natin. At uh, para sa akin po, wag po kayo mag-alala dahil susubaybayan ko po ang kanyang uh, story simula po ngayon. Ano po mga kalingap? At uh, sa ngayon ning uh, tanggapin mo muna itong maibibigay kong uh, kuan, halimbawa man may magkuan sa'yo ng uh, mag, uh, magpapagamot ka pa. At ayan, sa lahat na gustong tumulong mga kalingap, ay open po dito sa aking channel at nasabi ko na po yung uh, aking GCash number para sa gusto lang tumulong sa atin. Ano, kaya po, kaya nga po ako nag uh, gaganito, nagbibideo sa lahat, naghanap ng mga um, matutulungan. Ito po ang hangarin natin na makatulong po sa lahat ng mga na-i-scout natin. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At uh, marami pong salamat sa lahat ng mga tutulong at sa mga tutulong pa po. Ayan, marami pong salamat. Huwag niyo kalimutan, Marios Vlog po.